Hello mga Automart, sawang-sawa ka na bang mahuli kapag coding ang kotse mo? Well, paano kung sabihin ko sa iyo may coding exempt na kotse? At yan ang mga hybrid at electric vehicles dito sa Pilipinas. Kasama na rin itong kotse sa tabi ko ngayon. Ito ay isang 2024 GWM Haval Jolion HEV DHT Supreme. Alam ko napakahaba ng pangalan pero madami rin naman kasing features ng kotse na to. So ikutan natin to. Simulan tayo dito sa harap. Ganda yung design niya. Ang ganda nitong grill na to. Ang dami mong parang crystal patterns. Naka-chrome pa lahat yan. Ang hindi ko lang masyadong type yung Haval na logo. Hindi ko alam bakit parang cyan or parang light blue yung ginamit nila. Baby blue. So, hindi siya masyadong bagay, especially since pula tong kotse na to. Dito naman sa mga ilaw mo, LEDs na rin lahat to. Ang ganda pa nung parang crystal sa loob, oh. Pero ang hindi ko naman masyadong gusto dito, may isa ka na namang blue outline na hindi rin tugma dun sa blue sa gitna. So, daming blue, di ba? Pero dito sa baba naman, kita mo tong parang triangle na malaki. Turn signals mo yan, ang laki niyan at ang ganda niyan kapag nakabukas. Sa tabi ng kotse, makikita mo 18-inch rims, may badge ka ng HEV o hybrid electric vehicle para malaman nung enforcer, traffic enforcer na hybrid nga kotse mo at exempted ka sa coding. Ang hindi ko lang masyadong gusto rin dito, may blue outline na naman. At yung blue outline na dyan, at saka dun sa ilaw, at saka dun sa Haval logo sa harap, magkakaiba. Pero pag hindi mo naman masyadong titigan yan, maganda pa rin naman yung tabi nitong kotse nito. Malaki siya. In fact, mas malaki pa to ng konting-konti dun sa Toyota Corolla Cross, isang hybrid na vehicle din. At dito naman, design-wise, very sleek itong roofline niya. May curve siya, may lines ka dito. So, balance yung itsura nito. Sabi ko nga, hindi talaga kulang sa features ang kotse na to. Dahil dito sa likod, meron ka ng reverse sensors, meron ka pang reverse camera, at alam mo ba, meron ka pang 360-degree view camera dito sa Haval Jolion. Ngayon, sa likod, ang nagugustuhan ko rin dito, ito, parang may hawakan ka dito, pero spoiler mo lang yan. May third brake light ka. Yung ilaw mo, itong vertical na part na to, itong nandito, parang rectangle, yan rin ang turn signals mo at ang liwanag talaga niya. Ito naman yung pangalan Haval, medyo masyadong malaki kasi ang liit tingnan nung likod. So, yun lang. Styling issue lang yan. Anyway, dito sa loob, mapapansin mo rin na hindi ganun kalaki yung space mo, yung cargo space mo. Pero kung kailangan mo talaga lakihan pa yung mga gamit na ilalagay mo, pwede mo naman i-fold yung mga upuan mo dyan. So, 60-40 folding mga yan. So, ang tanong ngayon, malaki tong kotse na to. In fact, mas malaki pa siya sa Toyota Corolla Cross, diba? Pero bakit ang liit ng space dito sa likod? Okay, ito yung sagot dyan. So, pag inangat mo to, mapapansin mo, angat rin natin to, na nandito yung regular car battery mo. At the same time, may mas malaki na battery dun. Yan yung hybrid battery mo. So, kumain talaga siya dun sa space dito sa likod. Pero hey, at least, di ba? Exempted ka na sa coding.
Matipid ka pa sa gasolina. At hindi lang yan, may libre ka pang fire extinguisher galing sa Great Wall Motors. Tingnan natin ang puso na nitong kotseng to. At sinasabi ko nga hybrid to, so dito mo makikita yun, okay? So makina mo, 1.5 liter naturally aspirated gasoline engine, meaning walang turbo to. Kadalasan, pag sinabi natin walang turbo, hindi malakas ang power output. Pero dahil nakamatch yan doon sa hybrid motor mo, doon sa electric motor mo, doon sa mga baterya mo, ang lakas ng power output mo. 186 horsepower at 375 newton meters of torque ang meron ka. To put that into context, kadalasan sa class na to, ang pinakamalakas na makukuha mo ay 177 horsepower. Pero ito, 186, making this the most powerful car in its class. Para naman sa transmission mo, may tinatawag siya na dedicated hybrid transmission. Medyo komplikado yan, basta automatic siya. Yun ang importante. Fuel economy mo, matipid din to dahil hybrid. 11 kilometers per liter pag nasa loob ka ng city, and this is with EDSA rush hour traffic. At sa highway naman, 16.6 kilometers per liter. Dito sa loob, makikita mo rin ang isang advantage talaga sa pagiging malaki nitong Haval Jolion kasi ang luwag talaga ng interior nito. Tapos, mas mukha pa siyang malaki dahil meron ka nitong two-tone na interior. So, white and black. At the same time, meron ka pang accents na parang rose gold eh. Anyway, dito sa loob, most of the materials niya, oh, sakto lang, puro mga plastic yan. Pero at least, binigyan ka nitong part na to, itong puti na to, padded yan. Instrument cluster mo, 7 inches, digital na rin. At itong center screen naman, 12.3 inches big. Pag nilagay mo itong kotse na to sa reverse, lalabas ang reverse camera mo with yung sinasabi ko kanina na 360-degree view camera. At the same time, meron ka na ring Apple CarPlay at Android Auto pero hindi sila wireless. Ngayon pala yung sinabi ko na pag nilagay mo to sa reverse, di ba? Ito lang yun. Kita mo tong shifter na to na bilog. Yan yung pinaka gear selector mo. So, ikot mo lang. May reverse, neutral, drive, at kung gusto mo ilagay sa park, ganun lang, nakapark ka na. At kung kailangan mo mag-charge ng cellphone, well, may USB ports ka dyan sa baba, pero may mas madali at mas simple na paraan. Lagay mo lang yung phone mo dito. Wireless charging pad na yan. And balik tayo dito sa upuan, di ba? Ganda niya, very ergonomic siya. Nilala ko to sa General Trias Cavite nung isang araw, yung Automart Managed Warehouse namin doon. At hindi sumakit likod ko. Ergonomic siya. Itong mga bolsters niya sa tabi, hindi siya ganun kataba. So, kunyari ako, mataba ako, di ba? Hindi masyadong hapit dito. So, okay na okay para sa akin. Power seats para sa driver, sa passenger side, manual lang. But still, overall, very comfortable. At kung mahilig ka sa mga sunroof, ang laki ng sunroof nito dahil may panoramic sunroof ka dyan sa taas. This car can also practically drive itself dahil meron ka na rin adaptive cruise control, may lane keeping assist ka, meron kang rear cross traffic alert. Basically, lahat ng advanced driver assistance system features na gusto mo, meron ito at may 6 airbags ka pa. Ito sa likod, ramdam na ramdam mo rin yung laki nitong kotseng to dahil tingnan mo naman yung space ko, oh, gaano kalaki to.
Halos buong braso ko na kasya dito. Kahit umupo pa ako dito, magkakasya ako. Dito sa ulo ko, yung space very good din dahil meron ka na itong parang cut out sa roof at meron ka rin sarili mong air vents. Dalawa pa yan, yung ibang Chinese manufacturers, isa lang, yung iba wala. At meron ka na rin dalawang USB ports. At saka, kung gusto mo mag-relax pa lalo, center armrest ka pa with dalawang cup holders. For sunlight, meron ka na ng panoramic sunroof na sinabi ko kanina. Meron ka pa na itong quarter panel sa likod. So drive na natin ngayon yung GWM Haval Jolion HEV. At napakasarap i-drive na itong kotseng to dahil ang ganda talaga ng suspension niya. Sobrang tuned siya for comfortable driving. So kahit na hindi ganun kaganda yung mga kalsada namin dito sa Quezon City, hindi mo masyadong ramdam yung mga lubak-lubak, di ba? Pero syempre may downside yan. Kung malambot ang suspension mo at komportable ang kotse, yung handling mo hindi ganun kaganda. Pero then again, it's a it's a compact crossover SUV. So hindi naman talaga dapat ito kinakarera o dinadrive ng napakabilis sa mga twisty road. So okay na rin. I think tamang-tama na rin na ganito yung suspension setup niya. Yung power mo dito, oo, mararamdaman mo talaga na this is the most powerful car in its class. Ramdam na ramdam mo yung 186 horsepower, 375 newton meters of torque. At maganda pa dito, dahil electric siya, hindi na kailangan bumuelo. So pagtapak mo nito, talagang ang bilis niya, instant yung power mo. Wala nang buwelo-buwelo, walang turbo spool, wala. Lahat yun, pagtapak mo, boom, nandoon agad ang lahat ng power at torque mo. Transmission mo rin, dahil dedicated hybrid siya, hindi na kailangan pumili ng proper gear for you. In fact, hindi ko nga alam kung maraming gears to. Isa lang gear nito eh. Medyo magulo kasi yung mga DHT, yung dedicated hybrid transmission. But all you need to know, it's very fun to drive, especially in a straight line. Pagdating rin sa mga ingay-ingay na naririnig mo dito, wala kang maririnig in terms of the cabin dahil maganda yung fit ng mga materials niya. Kahit na, sabi ko nga, maraming plastic dito, walang nagki-creak, walang nagsisqueak, walang umaalog, perfect siya. Pagdating naman sa insulation ng noise sa labas, when it comes to wind noise, hindi mo masyadong rinig. Pero when it comes to road noise, may maririnig ka lang ng konti. Pag mabilis lang naman na ang takbo mo. Pero pag sa loob ka lang naman ng city, tahimik na rin ang kotseng to. Maliban na lang, kung maraming tricycle at jeep na dumadaan sa tabi mo, pumapasok pa rin yung tunog nila. For those na naghahanap ng mga magagaan i-drive na kotse, matutuwa ka rin dito dahil ang gaan talaga ng manibela nito. Pwede mo siya i-configure, no, kung gusto mo mas mabigat yung manibela mo ng konti dahil electric na nga ang power steering nito. So, pasok ka lang dito sa infotainment screen mo, dito sa touchscreen mo sa gitna at pwede mo nang palitan yan. Now, one thing that's very special dito sa mga hybrid cars, meron silang tinatawag na single pedal driving mode. So, para kang nagda-drive ng golf cart, kung nakadrive ka na ng golf cart, hindi mo kailangan tapakan ang mga preno dito. Sariling babagal ang kotse pag binitawan mo na yung gas pedal mo. Pero hindi siya katulad nung ibang mga electric vehicles, yung mga fully electric vehicles na drive namin dati na very aggressive yung pag-brake niya, yung pag-regenerative braking niya. Dito, very subtle lang siya. So, Madalas, I still find myself having to step on the brakes kahit na na-engage ko na yung single pedal driving mode. Pero huwag ka rin mag-alala kung hindi ka talaga sanay dun sa pakiramdam na single pedal driving. Pwede mo rin naman siyang patayin and still drive it like a normal car. Pag-usapan naman natin ang presyo nitong 2024 GWM Haval Jolion HEV DHT Supreme. Nagkakahalaga ito na 1,588,000 pesos. Hindi siya ang pinakamurang kotse sa class niya, pero dahil may hybrid system ka na dyan, okay na rin dahil exempted ka nga sa coding. At the same time, maganda rin naman ang features niya, yung exterior niya, may dating na rin naman. So, kung hanap mo talaga isang kotse na hybrid para, yung nga, exempted ka sa coding, this is a car to consider.